Ang dami lutang oh. Ayan oh, karamihan tunay oh. Kaya lang, mga alanganin yung sukat. Ayan oh. Yan mga ka-fishing hunting. Punta na tayo sa spot natin na ngayong araw na to. Ayan mga ka-fishing hunting. Samahan na naman po nyo ako sa isang panibagong fishing hunting. Musta nga po pala kayong lahat. At maraming salamat sa patuloy nyong pagsuporta. Ayan, di bali, narito na tayo kung saan tayo uli po pwesto. Ayan. Yung sa puno ng ipil. Bali, hindi pa rin po tayo nakaset up. Ayan. Kaya mga ka-fishing hunting, pa high tide na. Mukhang maaga yung pagkaka-high tide. Nung dumating tayo, medyo malalim na. Sana swertehin tayo, makahuli at nang makapag-uwi tayo ng pang-ulam. Baba muna natin yung dala natin bago tayo mag-set up. Eh, shout out muna natin yung mga ka-fishing hunting natin. Ay, kinukuha ko lang yung ating yan, yung ating lista ng shoutout natin. Ayan. Ayan, shoutout na po tayo. Sunny Boy 23, Kapising, Edwards, Raymond Santos, Aegis Habi, Bren Fernandez, Oliver Abagon. O ayan mga ka-fishing hunting. Na-shoutout ko na kayo. Tayo ay mag-umpisa na at nang tayo ay makaputok na. Update ko na lang kayo dun sa taas kung pag-akyat natin eh kung ano sasalubong sa atin, kung may lutang na o mag-aantay pa rin tayo. Mga ka-fishing hunting, high tide na. Yung tubig ayan, papasok na. Mga ka-fishing hunting, nakakayat na tayo at naka-set up na rin tayo. Bali may natatanaw tayong lutang mga ka-fishing hunting. May malalaki rin, kaya lang hindi ganong karamihan, hindi kamukha nung nakaraang nanghuli tayo. Nung dumating kasi tayo medyo malalim na, hindi kamukha nung dumarating tayo, kasalukuyan pa lang na lumalaki tubig. Kaya nasasabayan natin yung pagpasok ng isda. Napakikita ko sa inyo yung puputukan natin. Fishing hunting. Yan, malalim na yun. Halos may tubig na lahat oh. Yan. Kaso may hangin na rin tayong kalaban. Yan. Pero makakahuli tayo rito mga ka-fishing hunting. Marami kong natatanaw eh, sa malayo eh. Baka sakaling maglapitan. Yan.
Yan mga ka-fishing hunting, yung natanaw natin kanina bumalik. Yan, sana tamaan natin. Kailangan natin na umangat ng konti. Eh, malapit na sa atin, kaya so nakaharap naman. Taanan natin. Yun. Dali natin mga ka-fishing hunting. Yan oh. Hindi siya nakaalis eh. Kaligtas na siya kanina mga ka-fishing hunting. Hindi natin naputukan eh. Bumalik uli. Sana maganda tama rin eh. Para pagsabit din sa yun no. Oh, huwag ka naman. Ano, sumabit o benamano ka. Oh, ayan oh. Mga ka-fishing hunting. Una nating mahuli, sumabit ka agad. Ay, bababa kaagad tayo mga ka-fishing hunting. Wala, hindi kayang ano yun, puwersahin. Bababain muna natin. Ayan mga ka-fishing hunting, kinukuha na natin yung nasabit natin. Yun, laglag pa. Oh, sayang. Bumitaw pa. Sayang ito mga ka-fishing hunting pagka hindi natin nakuha. Ayan. Ayan o. Good size to mga ka-fishing hunting.
Nahuli natin na ito. Bali, yan oh. Oh. Laki. Kaya lang. Pinahirapan na naman tayo. Yan mga ka-fishing hunting. Ayan oh. Ganda ng patama natin oh. Ay susut natin yung bala, kaso yung bala dadaan doon sa mga sanga. Kaya puputulan na natin para madaling makuha. So ayan mga ka-fishing hunting, nakita naman niyo yung huli natin. Laki. Unang isda natin to. Ayan, may natatanaw tayo. Nasaan ka na ngayon? Yan mga ka-fishing hunting. Ipuputukan tayo. Dali kaya natin. Oh, hindi natin nadali mga ka-fishing hunting. Yan mga ka-fishing hunting. Natatanaw naman tayo, nakatalikod naman. Kailan natin na gumanda-ganda na pwesto. Ayaw talaga. Nakatalikod pa rin. Ayun, sa malayo may nakikita tayo mga ka-fishing hunting. Ayan, parating. Kaso, kailangan natin bumarega. Ayaw din bumarega. Katalikod din. Ayaw tayong bigyan ng pagkakataon na maputukan. Ayan, ayan, ayan. Yun. Dali natin mga ka-fishing hunting. Malayo na narating. Yan o. Oh. Dali siya. Oh. Kaso bala natin andun pa sa malayo. Padaldala ba niya yung bala? Sasabit yan sa sanga.
Yan mga ka-fishing hunting, tagal. Yan. Good size din mga ka-fishing hunting. Yan oh. Tagal natin siyang bago naputukan oh. Yan. Tiyaga-tiyaga lang mga ka-fishing hunting. May tiyaga, may isdang maiuwi. Mga ka-fishing hunting, dito tayo lumipat sa may akasya para tanaw na tanaw natin sila. At mapuputukan natin na maganda. Ayun, doon tayo galing eh. Ayan, dyan sa puno na ipil na yan. Ang problema, may mga lutang laging nakaharap sa atin kasi ayun yung agos eh. Yeah. Eh dito nagagawian. Ayan, mga nakabarega. Kaya maganda natin silang mapuputukan. Ayan. Ayan, may nakikita tayo mga ka-fishing hunting. Lumipat tayo ng pwesto, dito tayo sa akasya pumwesto. Kailangan natin bumarega na konti. Ayan, tinamaan natin. Ayan oh. Oh, nagwawala oh. Yun, mga ka-fishing hunting oh. Ayan oh. Mas maganda yung pwesto natin dito kaysa doon sa ipil eh. Ayan oh. Oh. Nabuntutan lang mga ka-fishing hunting. Ano eh. Maganda tama. Ayan oh. Mas kita natin dito kaysa doon sa ipil eh. Ayan. Ayan. Yan oh. Laki mga ka-fishing hunting. May isang malaki. Yung kasama niyan, andun pa yun. Yan, ang laki mga ka-fishing hunting. Tsempuhan lang natin. Ugoy, ugoy. Ang hindi malaglag. Ugoy-ugoy natin mga ka-fishing hunting. Oh, ayaw makuha sa ugoy-ugoy.
Yun, oh. Ay, hindi pa rin nakuha sa isang ugoy. Ayaw makuha mga ka-fishing hunting, ah. Yo, nakuha. Thank you, Lord. Oh, ayan mga ka-fishing hunting. Ang bigat. Oh. Paano natin na sigurado para hindi makawala. Oh, ayan mga ka-fishing hunting. Napaganda ilipat natin dito sa Kasya. Tanaw na tanaw natin sila. Kahit na medyo malayo eh. Kita natin na maganda. Doon sa may ipil, lagi nakaharap kasi sa atin eh. Tinamaan pa pala tayong kuhol. Utek. Ayan, mga ka-fishing hunting, oh. Ang dami lutang, oh. Ayan, oh. Karamihan tunay, oh. Kaya lang, mga alanganin yung sukat. Ayan, oh. Ayan, dito tayo lumipat. Ayan. Naririto naman ang lutang eh. Pababa na yung tubig. Ayan. Doon tayo galing ngayon sa ipilang na yan. At saka sa akasya na yan. Ayan, mga ka-fishing hunting. Sa pa naman tayo pumuputok. Nabaligtad yung lutang, nasa sapa na eh. Huh, hinihingal na tayo. Ayan, tinamaan natin. Palotay na kasi mga ka-fishing hunting eh. Buti nasilip natin dito. Andito pala sa sapa na lutang. O ayan oh. Alas 4 na ng hapon mga ka-fishing hunting. Samantalay na natin to hanggang may lutang.
Wala ang nakita natin. Ang daming tunay mga ka-fishing hunting. Kaya lang maliliit oh. Maliliit ang mga tunay sa sapa. Ito medyo malaki-laki to. Wala pa wa. Natin naputukan. Yun. Tama natin mga ka-fishing hunting. Di nga lang gaano kalakihan to. Pero tunay. Kabilaan na yung napwestuhan natin ah. Oh.
Marami na ba?
Eh, meron na rin. Ayos. Oh. So, masla tayo muna mga kapising natin. Tapat pa sa butas ah. Nawala pa, nawala. Dami oh. Yan oh, dami mga ka-fishing hunting.
Yan, tinamaan natin, tihaya. Tihaya, mga fishing hunting. Oh. Tihaya. Yan oh. Headshot na naman. Tunay, mga fishing hunting. Yan oh. Tinamaan kaya natin to, mga fishing hunting. Hindi tumatakbo yung tali natin. Ah, mukhang tinamaan natin, mga fishing hunting. Yan nga, tinamaan. Yun. Good size, mga fishing hunting. Oh. Oh. Karamihan puro ganyan ang lutang sa sapa. Yung iba medyo maliit ng konti. Kaya makapag-uwi na tayo ng pang-ulam ng hapunan, mga ka-fishing hunting.
Mga ka-fishing hunting, di na tayo nakapag-outro doon sa spot. Loba tayo. Kaya dito na lang natin ipakikita yung huli natin.
Fishing hunting, ang resulta ng ating pagtsatsaga. Bubuhos ko na at nakapag-uwi tayo ng pangulam. Marayray din to, mga ka-fishing hunting. Mga oversize saka good size. O, ayan. Yan, oh. Laki, mga ka-fishing hunting. Salamat sa biyayang ipinagkaloob nitong araw na to. At maraming salamat po sa mga nanood nitong video na to. Kita na lang po tayo next video. God bless po.